Inaasahan niyang magkakaroon ng paghihintay. Na may isang tao na mananatili doon, hindi gumagalaw, handa. Parang ang presensya ay isang obligasyon. Parang ang kawalan ay isang utos. Umalis na umaasa ng madaling pagbabalik. Parang may naniniwala na lahat ay mananatili sa parehong lugar. Hindi nagugulo. Nakatagilid. Ngunit ang oras ay hindi nag-freeze. Walang nanatiling katulad ng dati. At ang espasyo na dati ay iyo ay nagbago. Nang sinubukan niyang bumalik, napagtanto niya, walang nanatiling nakatigil. Walang ipinatigil. Walang nagmakaawa. May nangyaring araw-araw na kilos. Ang higit na nakasakit ay hindi ang katahimikan. Ito ay ang malamig na katotohanan na walang naghintay. Ang pagkaubos ay hindi naramdaman. Walang presensyang hinihingi. Ang kawalan ay hindi nagdulot ng pagbagsak. Dahil ang ego ay laging umaasa na mapapansin. Laging umaasang hindi mapapalitan. Ngunit ang buhay ay hindi humihingi ng pahintulot. Patuloy itong umuusad. Nang walang anunsyo. Nang walang manonood. At kapag bumabalik na umaasang magkakaroon ng palakpakan. At natagpuan ang entablado na walang laman. Ang masakit ay hindi ang kawalan ng iba. Ito ay ang kawalang laman na nananatili sa sariling dibdib. Ganito ang nangyari. Ang lugar na dati ay okupado ay wala na. Hindi dahil sa paghihiganti, kundi dahil sa pagbabago. Walang galit. Tanging rekonfigurasyon. Dahil kapag ang isang tao ay natutong mabuhay nang wala ang dati ay kinakailangan, ang pagkaubos ay nagiging wala na. Inaasahan niyang magkakaroon ng pagkaantala. Na may isang tao na nandyan nag-aabang. Parang ang oras ay nirerespeto ang mga kawalan. Parang ang espasyo ay hindi nagbabago ng anyo kapag iniwan na walang laman. Umalis na umaasang magiging alaala sa pananabik. Na magkakaroon ng pag-aalala, desperasyon, paghihintay. Na ang mga araw ay pagbibitin sa kanyang kawalan, parang ang mundo ay huminto dahil sa isang hindi maipaliwanag na pagpili. Umaasa sa kontrol. Sa bentahe ng taong nag-isip na maaari siyang umalis at bumalik anumang oras. Sa lumang siklo ng pagkawala at pagbabalik, kung saan ang lahat ay palaging nagsisimulang muli sa puntong huminto. Ngunit wala ni isa ang natigil. Walang naghintay. Walang nanatiling nasa kanyang lugar. Habang siya ay nawawala, may isang bagay na nagbago. Ang dati ay tiyak na presensya ay unti-unting natunaw. Ang nakatalagang lugar ay nagsimula ng mawalan ng anyo. Ang alaala ay nagsimulang maging malayo. At, unti-unti, naging maliwanag, ang pagkawala ay hindi nagdulot ng kakulangan. Ang pagkawala ay nagdulot ng kalayaan. At ito ang masakit. Hindi ang katahimikan. Hindi ang pagkawala. Hindi ang sagot na hindi dumating.
Ito ang mapait na pag-unawa na walang nabuwal. Ito ang pagtanggap na, kahit wala ang presensya, ang buhay ay nagpatuloy. Pumasa ang mga araw. Ang mga damdamin ay nagbago. Ang mga prioridad ay nag-iba. At ang espasyo na dating sayo ay wala na. Ito ay natunaw ng panahon, ng kamalayan, ng pagiging mature ng isang taong napagod ng maghintay ng isang bagay na hindi kailanman kumpleto. Ang espasyong iyon ngayon ay sinasakop ng kapayapaan, ng tunay na katahimikan, ng kawalang pangangailangan. At kapag bumalik kang umaasang magkikita, ngunit nakatagpo lamang ng walang pakialam, ang sakit ay iba. Hindi na ito ukol sa pagkawala. Ito ay tungkol sa kawalang halaga. Hindi alam ng ego kung paano harapin ito. Dahil ang ego ay umaasa ng epekto. Umaasa ng sakit. Umaasa ng sigaw. Ngunit nakatagpo lamang ng tahimik na katahimikan. At ito ang pinakamalakas na sigaw na umiiral. Wala nang alaala ng pagmamahal. Wala nang natutulog na pag-asa. Wala nang taong palaging nagbibigay. Ngayon ay may linaw. May katatagan. May isang hindi nasabi na mas mabigat kaysa anumang talumpati. Walang paghihiganti. Walang pagtugon. May naganap na napakalalim na pagputol, napakatahimik, na nang sinubukan muling bumalik, wala nang pinto. Pader na lamang. Kawalan ng daan. Tanging lamig ng isang hindi matutunggaling realidad, walang sinuman ang naghintay. At ang nasasaktan ay hindi ang makalimutan. Ito ay ang mapagtanto na naalala. At sa kabila nito, naiwan sa tabi. Na nagkaroon ng ganap na kaalaman ng kawalan, ngunit hindi na ito nagdudulot ng sakit. Tanging ginhawa. At ito ay ang wakas ng kontrol. Dahil ang lahat ng sumusuporta sa ugnayan ay ang kapangyarihan ng kakulangan. Ang epekto ng pagkawala. Ang ideya na kung magpapaalam ito ay mararamdaman. Ngunit kapag kahit ang kawalan ay nawawala ng bisa, wala nang natitirang kapangyarihan. Tanging kawalan. Tanging salamin. At sa harap ng salamin na ito, nagniningning ang mga bagay na hindi kailanman nasabi, na ang lahat ng iyon na tila pag-ibig, sa katunayan, ito ay pagkakabit. Control. Depende. At kapag ito ay natunaw, ang katahimikan ay nagiging hatol. Walang ibang kailangang ipaliwanag. Walang ibang kailangang balikan. Walang ibang kailangang ayusin. Dahil ang nasira ay hindi ang ugnayan. Ito ay ang kahulugan. Ang kawalan ay hindi nagputol ng puso. Ito ay nagbigay lamang ng sapat na oras upang makita ang lahat ng malinaw. Walang panghihimasok. Walang manipulasyon. Walang mga pangako. At ang pang-unawa. Ito ay walang balik. Sa isang pagkakataon, walang paraan upang magpanggap na hindi mo nakita. Walang paraan upang hindi makita ang maliwanag. Walang paraan upang hanapin ang hindi naman nawala. At ito ang pumaparalisa sa iyo ngayon. Hindi ang paglayo.
Ngunit ang inihayag ng paglayo. Ang katotohanang palaging naroroon. Ngunit lamang naging posible na maramdaman ito sa distansya, hindi ito pag-ibig. Hindi ito pag-aruga. Ito ay isang comfortable zone sa emosyon. Ito ay kasiguraduhan ng pagbabalik. Ngunit hindi nangyari ang pagbabalik. Dahil may isang tahimik na desisyon na hindi na muling babalik sa parehong lugar. Na hindi na ulit sa parehong ikot. Na hindi na magiging pareho. Walang sama ng loob. Ngunit wala na ring pag-ibig. May isang matalim na neutralidad. Isang kaliwanagan na mas mabigat kaysa sa anumang sigaw ng galit. Isang hindi pagmamalas na mas masakit kaysa sa anumang pahayag ng katapusan. At ngayon, ang sinumang bumabalik. Bumabalik na maliit. Bumabalik na walang tiwala. Bumabalik na hindi alam kung saan susuong. Dahil hindi na nila alam kung paano maging kinakailangan. Hindi na nila alam kung paano magdulot ng epekto. Hindi na nila alam kung paano lumikha ng reaksyon. At ang kawalan ng reaksyon ay ang tugon. Lahat ng inaasahan, nawala. Lahat ng sigurado, nawala. Lahat ng sumusuporta sa kontrol, nagbanggaan. Ang lugar kung saan mayroong presensya, ngayon ay katahimikan. Ang lugar kung saan mayroong katiyakan, ngayon ay kawalang sigla. Ang lugar kung saan mayroong kapangyarihan, ngayon ay otonomiya. At ang otonomiya ay hindi umatras. Hindi nawawala. Hindi nakikipagnegosyo. Ito ay lumalaki lamang. At nananatili kung saan dati ay mayroong pagdepende. Hindi na ito sumisigaw. Ito ay nagpapabigat. Nagmamasid. Nananatili ng walang pahintulot sa mga paghinto ng araw. Dahil kapag ang pinto ay walang ingay na nagsasara, ang isip ay nagsisimulang maghanap ng mga tunog na wala nang umiiral. At ang lahat ng dati ay tiyak, ngayon ay tila walang laman na may echo. Walang kabuluhan ang bumalik. Walang halaga ang humingi. Hindi ito tungkol sa pagpapatawad. Tungkol ito sa kawalang lugar na pagsasaluhan. Ang dati ng espasyo ngayon ay hangganan. Ang dati ng prioridad ngayon ay ingay. At ang dati ng hindi mapapalitang presensya ay naging neutral na alaala. Walang emosyon. Walang hinanakit. Walang pagnanais na bumalik. Hindi ito pinlano. Nangyari ito sa panahong ikaw ay nawala. Habang inaasahang maramdaman, ito ay nalimutan. Hindi dahil sa kawalang ingat, kundi dahil sa paglaya. Ang kamalayan na hindi ka mahalaga ay dumarating ng dahan-dahan. Ngunit kapag dumating na, binabuwal nito ang lahat. Ang imaheng mayroon ka sa iyong sarili. Ang kahalagahang pinagkakatiwalaan mong taglay mo. Ang katiyakang, sa isang antas, ikaw pa rin ang sentro ng isang bagay. Lahat ng ito ay bumabagsak. Tulad ng maskara. Tulad ng ilusyon na sinusuportahan ng kaginhawahan. Ang kawalan ay hindi nagdulot ng sakit. Nagbigay ito ng kaliwanagan. Ipinakita na ang epekto ay wala na.
Na ang kawalan ay hindi nagpakasakit sa sinuman, ito ay nagpalaya. At ito ang ngayoy nakakasakit, ang malaman na mayroong ginhawa sa dulo. Dahil habang isang tao ang naniniwalang siya ang universo, ang isa ay umiikot na sa ibang mga araw. Ibang mga ruta. Ibang mga destinasyon na hindi nakasama ang pag-uulit. At ano ang ulitin? Ang paghihintay. Ang kawalang katiyakan. Ang marupok na alok ng emosyonal na mga piraso. Hindi na ito nakakaantig. Hindi na ito umaatake. Hindi na ito kapaki-pakinabang. Kapag nauunawaan ng kaluluwa kung ano ang nararapat, wala nang tatanggapin na mas mababa dito. Hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa katinuan. At ang sinumang bumabalik na umaasang makikita ang parehong lugar, ay kailangang matutong makitungo sa bagong teritoryo. Isang hindi nilikha para sa sinumang dumarating lamang kapag gusto. Dahil ang dignidad, kapag na-activate na, ay hindi na mababawi. At ang natutunan sa sakit ay hindi nakakalimutan kapag ito ay lumipas. Ngayon ay wala nang pagkakabit. Wala nang pagnanais. Mayroon lamang isang uri ng katahimikan na mas mabigat kaysa sa mga salita. Ang katahimikang iyon na nagsasabi, apoy na kita. Wala na akong hinahanap sa'yo. Hindi na kita inilalagay sa lugar na pinili mong hindi naroroon. Ito ang punto ng walang balikan. Ang linya kung saan namamatay ang ego. At ang pagkakaalam ay ipinanganak. Naiintindihan mo na ba ito ngayon? Hindi ito galit. Ito ay kaliwanagan. Hindi ito parusa. Ito ay resulta. Dahil hindi maaaring humingi ng presensya mula sa sinumang kailangang harapin ang kawalan. At humarap na. At nakapagpatuloy. At ngayon, hindi na siya nakakaramdam. Hindi katulad ng dati. Hindi na gutom. Hindi na uhaw. Ang iniwan ay natutong mamuhay ng mag-isa. At ang bumalik huli na ang lahat. Ang katawan ay nagkukunyaring sanay. Ngunit ang isipan ay hindi kayang mandaya sa sarili ng matagal. Ang kawalan ng pagiging mahalaga ay nagsisimulang tumama sa mga buto. Hindi ito kalungkutan. Ito ay kawalang kahulugan. At walang ego na kayang tiisin ang pagkaunawa ng pagiging hindi kailangan. Lalo na kapag sigurado ang isa sa kabaligtaran. Kapag may bumalik na akala ay tatanggapin siyang katulad ng dati, at ang natagpuan ay isang tahimik na presensya, malayo, buo sa kanyang sarili, ang katotohanan ay nangingibabaw. At hindi nagbibigay ng puwang para sa katuwiran. Lahat ng dating argumento ay tila hindi akma na ngayon. Sobra sa oras. Wala nang kahulugan. Ang mga salita ay dumating na huli. Ang mga galaw ay hindi na nakakaapekto. Ang tono ng boses ay hindi na umabot. Dahil may isang bagay sa loob na nawalan ng koneksyon. Parang may nagsara ng pinto sa loob at sinadyang nawala ang susi. Hindi dahil sa kasamaan, kundi sa instinct. Instinct ng emosyonal na kaligtasan.
Instinct ng proteksyon. Nagtagal. Ngunit isang araw, napagtanto, ang dumarating ay hindi kailanman sapat. Ang nananatili, hindi buo. Ang inaalok palaging may kondisyon. At kapag nahulog ang kaalaman na ito, wala nang daan pabalik. Ang puso ay nakikinig. Ngunit hindi sumusuko. Ang isipan ay nauunawaan. Ngunit hindi humihingi. At dito nagkakaroon ng puwang, ang isa ay sumusubok na muling kumonekta, at ang isa ay hindi na nakakaramdam ng pangangailangan. Ngayon, bawat pagtatangkang makalapit ay tila panghihimasok. Bawat pangungusap ay tila obligasyon. Bawat titig ay tila pagkakasala. Ngunit wala ng utang. Lahat ng dating pananaw ay tahimik nang nabayaran. Sa panahon ng kawalan. Sa mga araw ng hindi nasuklian na paghihintay. Dahil ang sinumang nakaramdam na nag-iisa, kahit may kasamang naroroon, ay natutong huwag na manghingi ng presensya mula sa sinuman. At hindi ito nagbabago sa isang hiling. Hindi ito nagbabago sa isang alaala. Hindi ito nagbabago sa pangungulila. Dahil ang pangungulila sa sinumang bumalik ng huli ay hindi na nakakaantig sa sinumang kinailangang tiisin ang totoong kawalan. Ito na ang punto kung saan lahat ay muling nahuhubog. Kung saan ang dati ay katiyakan ngayon ay alaala na may malabong mga hangganan. Hindi ito nakakasakit, ngunit hindi rin ito nagbibigay ng init. At ang bumabalik na umaasa sa parehong init ay nahahanap ang temperatura na neutral. Isang klima na walang pagkaakit. Isang emosyonal na kapaligiran na nakablindadong kahulugan. Hindi ito malamig. Ito ay pagiging mature. Ang pagiging mature na umuusbong kapag nakalampas sa kawalang pansin sa emosyon. Kapag nalampasan ang sakit ng hindi pagiging prioridad. At lumalabas sa kabila nito na mas malinaw, mas buo, mas mapanuri. Ngayon, wala nang anumang bagay na kayang tumayo sa kalahat. Walang bagay na dapat ipanawagan ang tatanggapin. Walang bagay na nagmumula sa mga taong na nang walang paglingon sa likod ang pwedeng muling umupo sa muling naitaguyod. At ang mga bumabalik na may mga pangako ay hindi nauunawaan na ang problema ay hindi kailanman ang kawalan ng mga salita. Ito ay ang kawalan ng aksyon. Ito ang kilos na hindi kailanman dumating. Ang presensya na palaging kulang. Ang sensitibidad na palaging huli na. Ang nagpapawasak ay hindi ang sinasabi. Ito ay ang mga hindi na ipapakita kapag may oras pa. At ngayon, ang oras ay naging peklat. Ang kawalan ay naging pagkatao. Ang paghihintay ay naging nakaraan. Sino mang natutong kumpletuhin ang sarili, hindi na muling tatanggapin ang kakulangan. Sino mang nakakaalam ng sariling halaga, hindi na magtitiis sa halos. Sa katahimikan pagkatapos ng pagsubok. Sa paghihintay pagkatapos ng pagtinsis. Sa pagkabahala ng sinumang sa wakas ay napagtanto na hindi na siya inaasahan. At walang bagay ang naghahanda para sa sentimento na ito.
Walang anuman sa mundo ang nagtuturo kung paano harapin ang katotohanan na, sa isang punto, ang isang tao ay tumigil sa pangangailangan sa iyo. Hindi dahil sa pride. Ngunit dahil sa pagod. Dahil sa dignidad. Dahil sa sobrang pasanin ng masyadong mahabang panahon nag-iisa. Dahil palaging ganito. Ang umalis ay nag-iisip na ang mundo ay nagyeyelo. Nag-iisip na ang alaala ay umuusbong sa sarili nitong pagkain, na ang ugnayan ay nananatiling buhay kahit walang presensya. Ngunit ang alaala ay nagugutom. Ang emosyon ay nauuhaw. At ang oras na dapat na maikli, ay humaba ng husto na pumatay sa lahat ng patuloy na humihinga. Ang pag-aalaga na nadarama sa tingin ay nawala. Ang sigla kapag ang pangalan ay binanggit ay nawala. Ang pangingilig na umiiral basta may mensahe ay namatay. Ngayon, ang anumang pagtatangka na bumalik ay tila isang pagtatangkang sumakop. Sapagkat ang sinumang kinailangang bumuo ng kapayapaan matapos ang sugat, ay hindi na tumatanggap sa sinumang naging bahagi ng sakit. At ang sinumang naging kawalan ay kailangang maunawaan na wala silang karapatan na umangkin ng lugar kung saan sila nagdulot ng kawalan. Ngayon, hindi na nakatutulong ang lumitaw. Hindi na nakatutulong ang muling alalahanin. Hindi na nakatutulong ang gawin ang mga bagay na hindi kailanman nagawa noon. Sapagkat dumating na ang pang-unawa. At kasama nito, ang kaliwanagan ng lahat ng kakulangan. Lahat ng naantala. Lahat ng napabayaang gawin. At kung mayroon pang mga pagdududa, namamatay ang mga ito sa pagtingin sa kapanatagan sa mukha ng sinumang, isang araw, umiiyak ng tahimik na naghihintay ng isang hakbang na hindi kailanman dumating. Ang kapanatagan ng sinumang hindi na nagtatago ng kahit anuman. Wala nang pagmamahal, wala nang galit, wala nang inaasahan. Tanging kamalayan lamang. At ang kamalayan ay nakamamatay. Binabago nito ang lahat. Nagsasara ito ng mga pintuan ng hindi na kailangang kumatok. Nagtatapos ito ng mga kwento ng hindi na kailangang manunubos. Sapagkat ang kamalayan ay ang nagpapalaya. Ito ang nagpoprotekta. Ito ang pumipigil sa pag-ulit. Ngayon, ang bumabalik ay natatagpuan ng isang tao na hindi na tumitingin ng may parehong mga mata. Na hindi nakikinig ng may parehong mga tainga. Na hindi nakakaramdam sa parehong katawan. Sapagkat natutunan ng katawan na hindi na umasa pa. Natutunan ng kawalan ang higit pa sa kung ano ang matutunan ng presensya. At ang aral ay malinaw, hindi na inaasahan muli ang sinumang minsang pumunta ng walang pag-aalinlangan. Hindi na pinipilit ang isang bagay na kailangang puwersahin mula sa simula. Hindi na pinipilit ang sinumang nagpakita na ang pagdating ay hindi kailanman naging prioridad. Ang pang-unawa ay naging permanente. Ang kawalan ay naging peklat. At ang espasyo na dati ay wala ng anyo. Lahat ng naroroon sa pagitan ng dalawa ngayon ay umiiral sa loob ng isa. Isang isa na hindi na kailangan pang bumalik ang isa pa. Isang isa na natutunang maging sapat sa sarili.
Isang isa na ngayon ay nauunawaan ang tunay na sakit ay mapagtanto na hindi kailanman nagkulang. At ito ang sakit na natitira para sa sinumang isang araw ay naniniwala na may sobra pang oras. Para sa sinumang naniwala na ang pagmamahal ay kayang tiisin ang anumang kawalan. Para sa sinumang umalis na may katiyakang babalik, ngunit nakalimutan na umiikot ang mundo. Na nagbabago ang mga tao. Na balang araw, mapapagod din ang puso. Isang sagot na hindi na maaring balikan. Isang katotohanan na mananatili kahit natapos na ang video. Hindi ito tungkol sa drama. At hindi rin ito tungkol sa orgulyo. Ito ay tungkol sa mga bagay na naisip ng huli na. Ang katahimikan ay hindi malamig, ito ay pagod. Ang distansya ay hindi kawalang interes, ito ay proteksyon. At ang kawalan ng sagot ay ang pinakamalinaw na sagot na maaaring ibigay. Ang mga umalis na akala ay maaari silang bumalik kahit kailan, kailangang maunawaan na ang oras ay hindi naghihintay. At ang pusong nasaktan na kapag gumaling, hindi na muli dumudugo para sa sinuman. Ngayon ay huli na. Hindi dahil nais ito, kundi dahil kinakailangan itong mangyari. At ang mga kinakailangan ay hindi kailanman nalilimutan. Kung ikaw ay nakaranas ng katulad nito, magkomento dito, nararamdaman ko ang bawat salita. I share ang video na ito sa sinumang kailangang tumigil sa paghihintay sa mga taong hindi na bumabalik ng buo. I-like ito kung ang nilalaman na ito ay nagbigay kahulugan sa iyo. Mag-subscribe sa channel para patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, malalim, totoo, na nagsasabi ng mga bagay na walang may lakas ng loob na sabihin. At sagutin dito sa mga komento, sino ang iyong hinintay ng masyadong mahaba? O sino ang bumalik nang ikaw ay umaalis na sa loob? Natapos na ang pag-uusap na ito. Ngunit ang ipinakita nito sa iyo ay mag-ityu pa ng mahabang panahon.